Tamang ano, video lang sa C R nila. So maganda yung C R nila, oh, diba? Tiles yun. Physio. Tamang video lang sa sarili ko kasi nagpapatugtog pala yung kasama ko ng Christmas song. Nakakamiss naman, sobra. Tamang ayos lang ng buhok, alam mo haba ng buhok eh. Pero nag-video ako niya sa sarili ko para marinig niyo yung music.
Ang Pasko. Hanggang dito, hinahabol pa rin ako ni Jose Mari Chan sa Saudi.
Sabi ko dyan, ano, hanggang dito ba naman sa Saudi, nahabol ako ni Jose Mari Chan. Nag-video ako sa sarili ko kasi gusto ko lang maparinig sa inyo yung music. Music, yun lang. Kasi namimiss ko rin naman ang Pasko sa Pilipinas, di ba? Lalo na ngayon, malapit na ang Pasko. Wala ako sa Pilipinas. First time ko magpasko sa ibang bansa. Ito yung isa sa mga mall din na pinaano, ginaayusan namin. Ay, kita kasama ko. Oh, leto, leto ka na, no? Tapos ito yun, kumain kami kasi for lunch na. Ito yung biryani nila. Ang sarap pala nito, guys. Parang typical na Mang Inasal sa atin. Kaso yung kinaiba lang, uh, yellow rice tsaka white rice. Tapos may mga, yung may sauce siya na kamatis, meron siyang mga gulay, tas lemon. Tapos, syempre, gagamitin mo yung bare hand mo para kumain. Pero naghugas ako ng kamay dyan. Ayun lang, thank you.